Yo, Makatang Bataan Productions, Flip one, M V Beats. Mula nang isilang ako ng aking ina dito sa mundo, maraming bagay na nakakalito, maraming tanong na di ko masagot sa bawat pangaran ng aking ama sa akin. Anak, huwag mo ko gagayahin, lumipas ang panahon at dumating na aking paglaki. Tanong ko sa aking ina, ang ama nasan kasi? Ala siyang sinabi, kundi daw umalis ka daw nang di man lang nagpaalam, at kung saan mo kami nilisan, di mo maintindihan, at naguguluhan pa ako sa mga pangyayari. Ala kong masabi, gabi-gabi akong nagdarasal na ikaw ay makatabi, pero walang dumating na ikaw. Salamat na lang kay inay, nandiyan siya para sa akin, at payo niya sa akin. Kalimutan ko na daw na mayroon akong ama, pero lagi mong tatandaan, ikaw pa rin nag-iisang ama sa puso ko, di mawawala. Kung may pagkakataon na mayakap ka at masabi ko na mahal kita, Ama, awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Di mo man lang alam kung nasan ka man, pero lagi mong tatandaan, aking ama, kahit iniwan mo kami ni ina, ikaw pa rin nag-iisa sa puso ko, di magbabago ang pagmamahal ko sa iyo, aking ama. Pagpasok sa eskwelahan, mga kaklase ko tanong, ang ama mo nasaan? Di ko na lang pinapansin, kahit masakit sa damdamin, pinagpatuloy ko pa rin hanggang makarating sa dapat puntahan. Matagal na panahon hindi kita nakikita, pero ang aking hiling ay makasama ka, kahit ang loob ko sa iyo ay masama pa, kahit iniwan mo kami ng aking ina, siya ang kasama habang sa'yo walang balita. Kaya ang masasabi ko sa lahat ng ama, mahalin ng asawa at mga anak nila. Dahil kung wala ka, aking mga magulang, wala rin flip one na mapapakinggan. At magpapasalamat din ako sa Panginoon, si Ama, si Ina, at ang Panginoon, sila lahat ang dahilan. Kaya kumakanta ko ngayon, tatapusin ko na to bago pa pumatak ang aking luha. Pero teka muna, gusto ko lang ipaalam sa lahat ng katulad kong may karanasan na ganito, hindi lang para di matupad ang pangarap mo. Hanggang dito na lang, salamat. Kung may pagkakataon na mayakap ka at masabi ko mahal na mahal kita, awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap ka at masabi kong mahal kita, awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Mahal kita, o aking ama.